Partner, ready for sale na po yung ating Nissan Almera twenty twenty model, manual transmission. So walang issue po to mga kapartner, sakay na lang po kayo dito. So pwede po tong cash, pwede rin pong financing. Kung cash nyo po, four hundred eighty thousand. Pag financing naman po, pwede po kayo mag-down ng fifty thousand, all in na po yan. Yung inyong monthly is, uh, fifteen K for four years mga kapartner, no? So napakatipid, tapos napakalamig po ng aircon ng ating Nissan Almera na to. So tapos bago pa po yung kanyang gulong. So walang kaproblema po to mga partner. Pwede nyo rin pong i-grab to o pwede nyo rin pong pang araw-araw na service kasi sobrang tipid nito mga partner at napakatibay. No, ayan po yung kanyang loob. Malinis na malinis na po yan. Yung kanyang harap, ayan po, sobrang fresh na fresh po yung ating Nissan Almera. So pag gusto nyo mga kapartner, mag-message lang po kayo at, uh, pag-usapan natin yung price, no? So Nissan Almera na twenty twenty model, no? one is to fifteen or one is to sixteen yung kanyang fuel consumption. Lalo na't, uh, napakamahal yung gas ngayon mga partner. Bagay na bagay po to sa mga gustong magkasasakyan.